Ako ang Kuya E.
Magandang araw po sa inyong lahat at muli po welcome po dito sa inyong paboritong programa. At ngayon po ang pagpapatuloy po ng nakakabiting kwento <laughs> ni Janong. Dear Kuya E, minsan po kung ano pa ang hindi mo inaasahan ay iyon ang mangyayari. Sabi nga, tadhana nga ba talaga yun? Yun nga ba ang nagdadala sa'yo sa taong gusto mo? May tadhana nga ba ang dalawang magkatulad ng kasarian tulad ng tadhana ng mga nag-aasawang babae at lalaki? Hindi ko man inaasahan na magbubunga ng maganda ang pagbubukas namin ng sarili namin noong pinapasok niya ako sa unit niya at ang iniwan niyang note with number niya. Na ibig sabihin ay pinahalagaan niya ako na lumipas lang nga ang buwan bago ko makita. But still, nagkasama kami sa kanyang apartment ni Rigor. Sabi ko sa last letter ko ay nagulat ako sa itatanong sa akin ni Rigor. Nagulat talaga ako. Sabi niya sa akin, ayaw mo ba akong makasama? Sabi ko, ha? Magkasama naman tayo. Hindi yon. Ang ibig kong sabihin yung magkasama tayo sa buhay at sa bahay. Bumilis ang tibok ng puso ko, Kuya E. Totoo ba na niyayaya akong magsama nito? Bakit? Tanong ko. Sa tingin ko, okay naman tayo. Kung gusto mo lang. Kasi ako, dumating ako sa punto na gusto ko na sana yung seryosong relasyon. Sabi ko kay Rigor, sa totoo, ako din naman. Pangarap ko yun, pero pwede ba na mas kilalanin pa natin ang isa't isa? Hindi naman sa tinatanggihan kita. Oo naman. Sorry, ang bilis ko pala. <laughs> Nang makatapos kami, hindi pala tapos kundi kalahati, doon ko naranasan ang halik na may pagpapadama ni Rigor. Sobrang tagal-tagal na halik, Kuya E. At Kuya E, nahiyaman ako, si Rigor ay nilantakan ako at nagbaligtarang numero kami. Sabay kaming nagpasabog ng bulkan at para kaming mag-asawa sa pagkakahiga. Sabi ko, ang galing mo pala na lumantak. Sa dami daw ng pinagdaanan at ayaw man niya dati ay dahil sa mga customer na kasanayan na niya. Sabi ni Rigor, salamat dahil hindi mo ko hinusgahan. Sabi ko, sus, wala yun. Hinalikan muli ako ni Rigor hanggang hindi na malayan na nakatulog na kami.
Kuya E, nang madaling araw ay nagising ako na tila ba halinghing ni Rigor. Hawak-hawak ko ang kanyang pops nang hindi ko nalaman. Bumaba muli ako, Kuya E, at nalantakan niyon. Bigay todo ako sa lantak na talagang pinaranas ko kay Rigor. At maya-maya pa tinanong ako ni Rigor kung pwede raw ba na pumasok, pero sabi ko ay hindi pa ako handa. <laughs> Wala namang problema sa kanya at muli ginawa niya sa akin ang ginawa ko sa kanya. Kuya E, after nun ay nakatulog muli kami. Nang magising ako ay may sinag ng araw sa may bintana. Umaga na pala at si Rigor nakita kong naghahain. Wow, amoy sinangag. Sabi ni Rigor, okay lang daw ba na yung hotdog at itlog lang ang ulam namin sa umaga? Sabi ko okay lang. <laughs> Parang nakarami na nga ako. Sabay hawak ko doon sa kanyang pops. O ano, huwag ka munang uuwi ha, linggo naman bukas. Napaisip ako. <laughs> Sa bagay, linggo, ang boyfriend ng ate ko ay nandun. So sabi ko moment nila yun na magjowa. At sa totoo lang, Kuya E, nararamdaman ko na si ate ko ay gusto nang mag-asawa. Alam ko, hindi ganun ka komportable sa kanya at kanyang boyfriend ang pagstay ko ron. Lalo na syempre kapag magkasama sila. Pero syempre, hindi naman nila masabi sa akin. Kuya E, sabi sa akin ni Rigor pagkatapos daw kumain ay maligo kami. Sabi ko, tayo, sabay? Ayaw mo ba? Wika ni Rigor. Sabi ko syempre baka awkward. <laughs> Wala pa ako nakakasabay maligo. Pero sige na nga, aarte pa ba ako? <laughs> Kuya E, after magpahinga ay naligo na nga kami. Naiilang man ako ay naging komportable na rin. First time ko to, magsabon at masabon na ng iba ang katawan. May kakaibang kiliti ang bawat haplos ni Rigor sa akin na masasabi mong may init talaga at makikita ang aming nagtayo ang pops. Naglaro, kiniskis sa aking likuran pero hanggang doon lamang. Hindi ko makakalimutan ng banlawan ni Rigor ang akin at niluhuran. Ibang ligaya yon mula sa isang tulad ni Rigor. Naisip ko na siguro kaya maraming nabaliw din kay Rigor sa kaniyang angking galing. Kuya E, hindi doon nagtapos dahil pinakita niya sa akin kung paano kumain at lumunok mula sa aking bulkan. Niyakap ako ni Rigor matapos iyon at ako naman ang lumuhod sa kanya. Sa umagang yun, solve na solve sa umagahan. Sabi ni Rigor, Makasalanan tayo, magbihis ka. <laughs> Sabi ko, bakit? Malapit lang ang simbahan. Magpakasal na tayo. Hindi, joke lang, magsimba tayo. Totoo nga. Sabi niya, oo nga, simba tayo together. Dati ako lang yung nagsisimba, ngayon may kasama na ako. Kung iisipin, nakakatuwa, nakakakilig, pero bakit ang bilis nga ng pangyayari? Nagsimba nga kami ni Rigor after. Tapos simple moments, kumain kami ng fishball at squid balls, kikiam sa labasan, kumain ng scramble. Sabi ko sa sarili ko, panaginip ba ito? Naroon pa ako sa part na nagseselo sa mga lumilingon kay Rigor. Bukod kasi sa kaniyang tangkad ay malakas talaga ang kanyang dating o appeal. Ang ganda ko, di ba? <laughs> Inggit-pikit na lang sa mga listeners na mahilig mainggit. Kuya E, grabe ang 2 araw na yon. Pero syempre, kinabukasan ay kailangan na namang magtrabaho. Sabi sa akin ni Rigor ay 3 months daw ang building na ginagawa nila, kaya naman hindi naman kalayuan, kaya kung gusto ko raw na umuwi sa kanya ay pwede ko namang gawin. Sabi sa akin ni Rigor, Kuya E, ay salamat daw sa oras. At sa totoo lang, mahirap man ipaliwanag ay nakakadala ang bait at pinapakitang sweetness ni Rigor. Parang gusto ko na lang sabihin na <laughs> I love you na nga. Pero Kuya E, may isang nakakagulat akong malalaman tungkol kay Rigor. Okay, hulaan nyo na ang kusunod. <laughs> Itutuloy, ayan. Ang sarap kurutin ni Janong, okay? Napakaigsi lagi ng istorya, ayan. Susunod, habaan mo na. <laughs> Muli po, abangan po natin ang susunod po na kwento ni Rigor. At muli po, maraming maraming salamat po sa patuloy na sumusubaybay, sumusuporta dito po lamang sa inyong paboritong programa. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.